Hula ni Rudy Baldwin, kinilabutan ang mga netizens. Ang nawawalang dalagang si Catherine Camilon nga ba kaya ang posibleng tinutukoy ni Rudy Baldwin sa kanyang hula? Tila kinilabutan ng maraming madla sa revelasyon niyang ito, dahil alam ng marami na halos lahat ng prediksyon nito ay totoong nangyari. Sa mga hindi pa nakakakilala, si Rudy Baldwin ay isang kontrobersyal na personalidad na nakikilala sa social media, lalo na sa kanyang mga social media post na naglalahad ng mga vision, o panghuhula sa mga di umano ay pangyayaring magaganap sa hinaharap. Lalong umugang ang kanyang pangalan nang matapos itampok ang kanyang mga hula sa mga palabas na KMJS at Rated K. Matatandaang naging viral si Rudy dahil sa nahulaan raw niya ang pagpanaw ng veteranang aktres na si Cherie Gil. Isa sa kanyang pangitain ay may isang sikat na artistang babae kung saan ay kinagigiliwan ng lahat. Magaling na artista umano ito at sumikat mula noong kabataan niya. Para sa ilang netizens ay tila si Cherie Gil nga ang tinutukoy sa pangitain na ito. Isa rin sa mga pangitain ni Rudy Baldwin ay isa ring artistang babae na kilala sa larangan ng musika, hosting at pag-arte. Kinabukasan nga lang nung may post ito ni Rudy Baldwin ay nabalitaan ang pagpanaw ng 1970s icon na si Claire de la Fuente. Ganun na rin ang pagpanaw ng veteranong broadcaster na si Mike Enriquez ay nahulaan din ito. Bakit nga ba maraming madlang netizens ang kinulabutan sa hula ni Rudy Baldwin? Usap-usapan nga ngayon ang bagong post ni Rudy Baldwin na bago niya umanong vision. Ayon nga sa post niya October 6, 2023, #BatangasVision, itong nakikita ko ay paulit-ulit ko na nakikita, halos araw at gabi lagi lumalabas sa vision ko. Ayon pa nga rito ay nasa tao na kung papaniwalaan nila ang kanyang vision. Gaya ng madalas ko pong sinasabi na tao lamang ako, at hindi ako Diyos para alam ko lahat, kung ano man pinapakita sa akin hanggang dun lang din ang aking masasabi. Bahagi nga ng post ni Rudy Baldwin ay may nakita umano itong babae na binaon sa lupa. Aniya, may nakita akong isang babae na binaon sa lupa na wala ng buhay, sa isang lugar na kung saan tapat nito ay kalapit lang ng dagat. At ang tapat ng dagat ay may makita kang matataas na mga damuhan, maraming damo, medyo mahaba ang damuhan. At may nakita din akong bahay na bato pero wala akong makita na tao. Ayon pa nga rito ay may kalayuan umano ang syudad kung saan nangyari ang kanyang vision. May madaanan kayong kahoy ng kawayan bago nyo marating ang lugar. Pinapakita sa akin kahit nasa loob ako ng simbahan, nagsimba nakikita ko ang lugar isang babae, na animoy nag-antay lang na alamin at hanapin siya. Lagi lang natin tandaan na mag-ingat ang lahat palagi. At huwag kalimutan ang manalangin ng same time. Maraming netizens naman ang nagbigay reaksyon sa post na ito ni Rudy Baldwin.
Hanggang sa ngayon nga ay hindi pa rin natatagpuan at nahahanap ng kanyang pamilya ang beauty queen na si Catherine Camilon. Samantala, alam naman natin na ang Diyos lamang ang siyang tunay na nakakaalam at may takda ng maaring mangyari sa buhay ng bawat isa sa atin.